Uh, stop house ba yan? Okay, let's go. Ay, sorry ah. Inabot na kayo sir ng gabi. No? Oo. Closing time pa kayo? Buti na lang, taga-Taguig ako eh. Sabi ko, kunin ko na lang to pauwi. Hindi, kasi unang-una, wala nang nakatambay rito mga joyride eh. Kasi alam nila, wala na masyadong pasahero. So yung natitira lang dito, yung mga ano lang, napadaan. Yan. Pero yung tumatambay talaga, wala. Tumatambay siguro ito, mga ano.
Sa ano naman, mga minsan pwede naman kasi
Dati nga, ano eh. Pero usually, lumubit kayo minsan. Minsan, uh, move it kayo.
Kaya marami
Oo. Bagay, uh, mas maganda kasi na option-option naman yun eh. Eh kung marami kang apps, okay lang yun.
Ang tinanggal ko na sa ano
Bakit? Ayaw na?
Dahil ang wala na rin.
Ah.
Dati naka-joyride ako nung wala pa akong Move It.
Ah.
Ang mas mabilis ako kay Move It.
Si Move It talaga mabilis. Kasi ano ah, eh, may ano kasi si Move It eh. May incentive. Mabilis siya na pick up yung pasahero pag kasi paparamihan kayo ng biyahe eh. Joyride kasi ano eh, unang-una si Joyride walang binibigay na ano eh, incentive.
Ay, sa akin lang.
Oo, tip lang.